Hi guys! Unboxing tayo ng pinamili naming susi. Ayan o. Maramihan kami kung magbili guys kasi para ano, hindi pabalik-balik. Kasi sayang sa pamasahe. Kasi ano, sasadyain mo. Kaya maramihan kung mag, ano, mamili. Ito oh. Ano to guys, iba-ibang susi ito. Mayroon pang motor, mayroon pang kotse. Mga ano to guys, mga blanco. Yan. Ito guys, oh. Ayan. Oh, mga blanco. May ibang susi ito guys. Oh. Oh, mayroon din tayong ano, may kulay na susi, oh. Ha? Hmm. Ito siya. one oh one H, one oh one, at four oh one. Ayan. Diba? <laughs> Maganda tingnan eh. Ah. Ito. Hmm, maraming klase.
Halo-halo na to siya guys. May pang motor, may pang kotse. Yan, mga blanco. Yan guys, oh. Blanco talaga yan, oh. Wala pang ano, kanal. Ayan oh, mga blanco. Wala ka pang makikita ng ano dyan, kanal. Kakabili lang. Mm. Ito naman yung pang motor tsaka pang kotse. Yan na may rubber. Tsaka wala. Ito yung tinatawag na may rubber. Ito, walang rubber. Mas mahal tong may rubber guys dahil dito sa yan, hawakan. Pag magsusi ka, hindi masakit sa kamay kasi nga may rubber. Ito yung pang motor. Yan. Yan, pang motor to. Ito naman dipole case. Ito pang kotse. Yan, pang kotse to. Ito mga dipole. Yan, dipole. Kotse na dipole ang susi. Yan, wala siyang kanal. Yan. Ito naman. Oh. May pang doorknob. May pang ano, cabinet. Basta iba-ibang klaseng susi ito guys. Pero dito ako nakyutan, oh. <laughs> Ganda tingnan. Oh, cute. Maraming salamat guys. Thank you.